Mga pambansang sagisag ng Pilipinas. Ano ang pambansang ibon ng Pilipinas? Sagot, agila. Ano ang pambansang bulaklak ng Pilipinas? Sagot, sampagita. Ano ang pambansang puno ng Pilipinas? Sagot, nara. Ano ang pambansang dahon ng Pilipinas? Sagot, anahaw. Ano ang pambansang prutas ng Pilipinas? Sagot, mangga. Ano ang pambansang hayop ng Pilipinas? Sagot, kalabaw. Ano ang pambansang isda ng Pilipinas? Sagot, bangus. Nakatama ba ang beshi ko? Comment mo naman ang score.